Akalain ng maraming tao na ang tunay na na kay Kristo ay buhay na maayos at walang problema. Na kung tutuusin, hindi totoo yun. Most people, they would like to say, okay, I love Jesus. Pero si Lord ito, pag sinabi mong, mahal mo ba talaga ako? Meron kang bibitawan. Hindi mo kasi pwedeng sabihin, mahal mo ako, sabi ni Lord, tapos ayaw mong bitawan yung dapat mong bitawan. Yun yung sinasabing ganito. Akala mo buhay mo siya, eh palibasa siya ang pinaikot mo buhay mo sa kanya, ayaw mong pawalan, ang nawala tuloy sa'yo ngayon, yung tunay na buhay na inihahanda ng Diyos sa'yo. God cannot give you the right person until you are into the wrong person. Hindi ka bibigyan ng Diyos ng tamang tao hanggat kayo pa nung maling tao. Pag pinawalan mo yung maling tao na akala mo'y tamang tao, then pagkakataon na ng Diyos, nabigyan ka ng tamang tao. Yun yung sinasabing, if you will keep to your life, yung inaakala mong buhay mo, you will lose the true life. But if you will lose the life na inaakala mong buhay mo, God will give you your true life. Many of you, nung nakilala nyo si Jesus, ginive up nyo ang bisyo, ginive up ninyo ang maling kaibigan, na nung simula pa lang magkakaibigan na kayo, nasaktan ka na, persecute ka, pero anong ginawa ng Diyos? Ngayon, binibigyan ka na ng mga tunay na kaibigan at tunay na pagpapala at tunay na blessing. Why? Because you have lost your life and then God is giving you another life.